Desisyon naman sa kaso ng isang senador na tumanggap ng donasyon mula sa kontraktor, abay ilalabas na rin ng COMELEC. Kasama mo sa balita, Radyoman Jairus Peñaflorida, Jai.
R M N Live Report.
Radyo Man, inaasahang mailalabas na nga ng Commission on Elections ang resolusyon kaugnay sa kaso ng isang kasalukuyang senador na umaming tumanggap ng donasyon sa kampanya mula sa kontraktor ng pamahalaan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, dito pa lamang malalaman kung tutuloy sa preliminary investigation o ibabasura ang kaso.
Sa uh, nauna namin na imbestigahan kung saan merong umamin na nagbigay, may umamin din na nakatanggap na isang incumbent na senator, ayan po, any moment from now ay maaari ma-issue na ng Political Finance and Affairs Department ang kanilang resolusyon. At sinabi natin, kailangan din madaliin yan upang mawala ngayong agam-agam, uh, hindi lamang doon sa inaakusahan, kung hindi kahit paano yung ekspektasyon din ng ating mga kababayan.
Sakali namang ibasura ng Political and Affairs Department, ah, sinabi ni Garcia na maaari pa rin maghain ng motion for reconsideration.
Nasa opisinang yon kung uh, ang recommendation nila ay ituloy o i-dismiss uh, yung kaso. Pero basta sa amin, hindi naman po final pa yung kanilang recommendation. That will still be the subject of approval by the Commission. And at the same time, kung ang recommendation is to file the case, then immediately, i-authorize ng Commission en banc ang filing ng kaso sa ating law department para magkaroon ng formal na preliminary investigation. Kung sakasakali naman na ito ay i-dismiss, then eh, the, the public o kahit naman sino ay pwede magpa-reconsider noong magiging disposition ng ating Political Finance and Affairs Department.
Samantala, sa kaso naman ng mga kontraktor ng Department of Public Works and Highways na iniimbestigahan dahil sa pagbibigay ng donasyon sa mga kandidato, sinabi ni Garcia na hinihintay pa nila ang sagot ng mga ito hanggang November twenty-one. Saka pa lamang daw sila magbibigay ng mga pangalan ng mga kandidatong nakatanggap pagkatapos ng investigasyon.
Well, inihintay natin yung sagot nila. Ang deadline kasi ay November twenty-one. Ine-expect natin <clears throat> na magsasabit sila, uh, kung hindi man personal, kaya yung kanilang mga abogado, nung kanilang maging, naging kasagutan doon sa show cause order natin. At uh, after noon, kaagad namin i-issue naman yung show cause orders sa mga kandidato na nakatanggap uh, sa kanila. Doon, by that time, uh, pwede namin ma-reveal kung sino-sino yung mga kandidato na yon uh, na mabibigyan namin ng mga show cause order. So yun ang proseso natin.
Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.